Magandang hapon po sa ating lahat, guys. Kararating ko lang po. Ako ay titingin ng ano. Ayan po, may sasaing na din guys. Titingnan ko yung aking tanim na balinghoy kung may laman na gawa ng matagal na po yun eh. Isang taon na yun mula nung tinanim ko nung February. Kaso payat. Payat ang puno niya guys. Kaya titingnan ko lang kung may laman at mai lalabon din. Aray ko. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po ay nagpapasalamat po sa inyong walang sawang suporta po sa aking munting YouTube channel guys. Kahit na walang kasaysayan yung aking mga upload na video, dyan pa rin po kayo nanonood sa aking mga ina-upload. Pero ito po ay tawag nun, yung parang daily routine ko guys, kung ano mga ginagawa ko sa araw-araw. Kaya yan, magbubunot ako ng balinghoy kung may laman. Sobrang tigas naman ng lupa, parang bato. Sabi ko, ano ko po, Panginoon, habagin. Pero ito guys, bago ko ito tinanim, ay pinayabo ko yung lupa. Pero ngayon, sobrang tigas na. Pero magtatanim ako ulit guys. Luya naman ang itatanim ko din sa buwan ng Abril. Pag mahal na araw guys, maglilinis ako dito. Ah. Tigas. Dapat pala ano, barita yung aking ginawa.
Ayan po, ang kanyang laman. Ayan guys, isa lang ang kanyang nilaman. Gawa na ang lupa ay sobrang tigas. Hindi makaano ang kamuting bagin. Ay, kamuting balinghoy. Hindi makalaki ng ayos. Gawa na ang lupa ay sobrang tigas. Pero, nung tinanim ko yan guys, ay pinayabo ko yung lupa. Ari lang nakuha ko. Tama-tama aring ilabon ko. At tapos magtimpla ng kape, di ayos ang buhay. Kahit mahirap ang buhay guys. At ngayon talaga ako sobrang stress gawa ng ang aking nanay at saka tatay. Pareho silang may karamdaman sa ngayon. Wala naman po akong bastang maitutulong at ako rin po ay nagpapagamot. Kaya dasal ko talaga sa Panginoon guys na hindi ko alam kung paano, pero nagtitiwala pa rin ako sa Poong Maykapal na makakalampas din po sa mga pagsubok po na dumating sa aking buhay. Ayan, kwento ko naman sa inyo guys yung aking teleserye na buhay. Ano ba nagpatabi-tabingin? Ayan guys, oh. Nag-iisa, pero malaki siya kaso sobrang tigas nga po ng lupa. Kaya hindi nakabunga ng madami. Isang taon na rin nakatanimin. February ko kasi tinanim are. Oh, March na. Di isang taon na siya. Ayan guys, na magpapausok din sa mga tanim na talong gawa ng para hindi tusukin ng insekto yung kanilang bunga. Bulaklak na yan eh. <coughs> May tinapa na ako. Ay, dapat. Yan. Yan, para mausukan guys yung aking mga halaman. Para lumayo yung ano. Gawa na may mga bulaklak na yung talong guys eh. Amoy, tinapa na ako. Pinuti mo na yung kamatis din sa baba.
Hindi ah. Wala.
Wala nang kamatis.
Wala siya yan.
Meron yan.
Kumuha. Makukuha yan.
Woo! Ayan ang may mahahaba ng bunga ang sili ano.
Yung ibon na yan. Na.
Ayan ang sili, hilaw pa lang.
Para tandaan nyo na na.
Oo, Kuhaw! Ganon.
Oh, palatandaan niyo.
Nahingi siya ng tubig kasi uhaw!
Nainumin niyo.
Na ganon siya. Ayun guys yung sili.
Hindi pag ako'y putiin na ang Tagalog.
Ano pa puti hilaw? Ay ano pa?
Ba't siya ba pinuputi na?
Mura pa.
Na?
Ha?
Pinuputi na siya ba?
Hindi, hintay mo makapista ng ano.
Na?
Ng San Jose.
Hmm.
Doon na mag-aaraw. Pag nakapista na ng mahal na araw, Abril.
Hmm.
Yan, mag-iinit na yan.
Nag-iinit na?
Oo. Ayan ang siling panigang guys. Oh, nakakatuwang-tuwa kasi madami na siyang bunga. Yung aking pagtatanim ay meron akong aanihin. Yung guys, ang aking asawa masipag yan magulay.
Napatay kinapipil ko sa kang kumano eh.
Gugulay siya ng upo at saka yung talbos ng kamote, gawa ng anemic ako, tapos malunggay, tapos spinach, ano ba spinach, yung alokbate, yan.
Sabi ko lang gano'n.
So, ayan po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong love and support sa aking munting YouTube channel. God bless po sa ating lahat.